Ang anak deliver pagkos sa sabahay ng lakpangulong ng bongbong Marcos speaker Martin Romales mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa Bicam. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko may lahat. Ginawa ko lang ang sa akin pero ngayon handa na akong harapin ang lahat ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakiputas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya at may pangalan. para sa, para sa bawat Pilipino. Pilipino. Alam ko na buo ang galit niyo sa akin na iyon. ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halaga ng Pero bago kayo musga, hayaan niyo yung ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi ng salita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA, ng Pero habang papawin ako, na ako, tinawagan ako ng Dutch Speaker, Martin Bumalas, at sinabihan, Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President. Noong naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik tumikom ang aking bibig, sumunod ako, ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakibutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy na kanilang sarili sa sinamalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan may resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sekmina, pangandaman sa akin, nung nag-umpisa ang Bicam process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa Bicam. At sinabi pa ni Sekmina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw ngayon. Tinawagan ko po agad si Yusef Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction na ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dati Speaker Martin Romaldes at nireport ko ang instruction ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the president wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting sa Kina Pangandaman at Mr. Adrian Bersamin sa amin na dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandoon din po si Yusok Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Mr. Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Mr. Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Mr. Adrian Bersamin, yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the election May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pagbalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, huwag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, ay informed si na dating speaker Martin Romualdez sa kini na pangandaman, Yusek Adrean Rosamin, and Yusek Jojo Caliz, na kung pwede 50 billion lang ni pasok sa program funds, dahil sa so sobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. In yung balas na 50 billion, ilagay na lang sa funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang release ng lahat ng program funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sekmina at sinabi niya, ang mensahe ng Pangulo ipasok niyo yan dahil pinangako na sa akin si Speaker Martin at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Again, I informed the Speaker ng his about the instructions ng Pangulo at ang sabi niya, wala tayong nagagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sek. na Pangandaman.